Ay, magandang hapon naman. Dito naman tayo.
A few moments later.
Ba, ay nakaisip na naman akong magbuklat ng mga tagwa na naman nila Papa. Ay alam na, at ito naman ang aking nakita, ang saging. Kaya kumuha lang ako ng dalawang piling. Ay, kailangan na yan. Siya na yan. Pwedeng pwede na. At ito na. Hindi mo na kailangan gumastos ng maraming pera. At dito nga, di binalatan ko na lang naman yan. Aba, ay siyempre, hapon na nga, ay kaya kailangan ay mabilisan at nakakagutom na naman. Ay wala naman akong pambili ngayon, ay kaya ay binakbakan ko na agad. At din, ay di habang binabaltan ko. O ay di, sabi naman ni mama niya sa akin ay siya na raw magbabalat at ako na lang ang magyadyad. Abay, sabi ko sa kanya ay hala, ay ako'y tulungin na at aba ay hapon na, ay tayo makamerinda. O, ay pero habang kuwan ay di binibilis-bilisan ko pa naman ang pagbalat yan at arimuhan pa habang nakuha pa si mama nung gagamitin niya. O, ay nakakailang piraso rin naman ako, ay di ba ay kagaling naman. O, ito ay saging man din ka, ay hindi mo na kailangan din bilhin. At dito naman sa probinsya ay basta matyaga ka lang talaga magtanim ay oh. At yaring-yari na. At dito na nga ay si mama na nagbabalat yan at ako naman ay pinagyadyad na. Ay di binakbakan ko na agad at binilis-bilisan ko naman. Ayan nga pala ay makadalawang piling naman at sabi nga ay di pang merinda laang daw. Ba ay kabigat din makabusog niyan ay testing nga pa baga ah. O ito nga pala yung sasaludyo rin namin, ang tawag dito sa Quezon sa Macalelon ay yung sinaludsod na saging. Ay alam nyo baga na ang saging ay hindi naman talaga yan nadikit. O hindi basta-basta yan nadikit. Ay kahit madagtayan, pag niluto mo kahit walang mantika, aba ay pwedeng pwede na. Ikagaling nga laang niyan. Ay basta mainit ang iyong kawali. O ay dito na nga tayo at ito yayadyarin ko na at kailangan ay kailangan ay makabilis eh mabilis yung aking magbabalat ay kaya kailangan ay mabilis din ang magyayadyad at nang hindi magkaabutan. Ay kaso nga laang ay dahan-dahanin mo at baka ay naku ay pumula ay tapos tayo imbis na madilaw ang saging ay pupula yan ay hindi kasama yon, sasama ang lasa pag pumula.
Ginagawa mo.
Ba ay katalas pa naman ng yadyaran kong yan. Talagang <laughs> kaya medyo dahan-dahan din ako eh. O, di mo? Ay kabilis. Diba, ilang piraso laan naman ay. Sus nako, ay saglit laang yan. O, ba, ay tumingin pa. O ay di ga, anong klase? At bigla nga pala si Papa dumating dyan, ay di ko agad nakita. O, ay tinaktak na niya, bumawas na raw siya ng mais dun sa aming inabot ng ulan, ay butit pumuti pa. At si Papa ay umalis na rin nga pala at siya raw ay magbu ano ng niyog, magbubunot na at magkakayod. Ay sabi ko, eh, hala, at ay nang madali na. At magpaparikit na rin yun ng apoy. Pagkatapos niya, ay di ako na may binakbakan ko na nga ang pangyayadyad. O na ito na nga pala yung mais. O tapos na rin si mama magbalat, ay di ba tini binuksan agad ang mais. Eh kaliliit nga lang pero yung gaganda ng laman.
At tapos ay di ako na may natapos na rin agad dyan. O, nilagyan ko na, tapos na rin. Ay, ito, di ba, ang bilis, may nyug na agad. O, tapos ilalagyan mo lahat ng kaunting asin ay parang pinakapantimbang ng lasa. Aba, ay kainaman na yan. Aba, ay tapos ay hahalu-haluin mo laan naman ng papagayan. Ay alangan naman, ay ano pa baga ang dapat mong gawin? O, di halo-halo laang baga. Aba, ay hanggang sa magmix ng maayos yan. Ay medyo sulo nga lang pala, sobrang kintab gawa ng ilaw namin. Ay tapos ay stainless pa itong mga lagayan ko. O, ay di ba't parang nakakasulo? Aba, ay di dali-dali na nga. At sabi nga ay mainit na raw ang kawali. Ay sabi ni mama ay kay hala, tama na ito. At babakbakan ko na agad yan. <laughs> At dito na nga. Aba, di nagpakasigurado rin naman ako. Aba, ay tinisting ko muna. Aba, ay kung mainit na ay siya nga, ay kainit na. O, ay di kadali. Ay ilalagay mo lang agad ng gayaan. O di baga ay asin laang ang kailangan. Asin at kaay kaunting niyog. Tapos ay pipipi, pipiin mo ng gayan. O, o ay di yan laman din kang yan. Ah, ayan ay kahit walang mantika ay hindi yan dumidikit. At tapos itatakpan mo lang hanggang sa magkulay brown brown na siya. Ay basta yun na yun. <laughs> Oo, yun na yun. O yan, pagkagayan ng kulay, aba ay diluto na ang kabaak niyan, ay babaliktarin mo na lang naman. O ayan, lutong naman din ka. O, at yung kabila naman ang lulutuin mo, ay ilan pa baga, ay kabilis man din ka naman yan. Hoy, alam na ang kasunod niyan. Ay tapos ay sasamahan mo ng kape. Iya, sa ganitong panahong napakalamig. At umuulan na naman dito. O diga at luto na agad. Ay ilan pa yan. O ay bahala na kayo at kayo na magsalang at ari dadalihin ko na. O at andito na nga ako sa lamisa. Iati mo at may kape pa. I- ilan pa baga ay lusot na naman po sa ang hilab ng tiyan. O tas ay kaunting asukal laang. Ay, ah, ay kasarap naman. Pinakampanlasa. Oh, init-init pa. Ay sarap talaga nga <laughs> naman dito sa probinsya. Ay tara ho din eh, at ako'y saluhi at kay kadami rin na rin. O ay sarap naman din ka. Nang makatim kayo ng ganaring luto ay kung hindi pa ay gumagawa kayo at napakasarap talaga. Ay ilan pa bagayaan? Ah, ay dabakbakan ko na rin. At alam na, hapon na eh. Sabay hihigupan mo ng kape. Iya, boundary.